Random TV.
Panibagong araw, panibagong buhay at yes, hapon na naman. At si Happy nakaabang na naman. Time check, 3:45 p.m. At masyado ng hapon ang taas ng tubig ngayon kaya sigurado gagabihin kami neto. At buti na lang napakaaliwalas na naman ang paligid ngayon. Biyaheng kalsada na naman. Patungo sa aming pinagkakakitaan. Sa totoo lang nakakapagod din pero kailangan natin harapin. Andyan lagi ang mga pagsubok at problema sa buhay. At hindi sila ang mag-a-adjust kundi tayo. Kaya kung darating ang oras sa buhay natin na tayo ay mapagod, matuto lang tayo magpahinga at hindi sumuko. Pwera na lang kung may nagawa kang kasalanan sa batas, dun ka sumuko. At tsadang, andito na pala tayo sa daungan. At dahil mababa pa rin ang tubig sa dagat, inaayos muna ni Casio ko yung mga lambat habang nag-aantay ng ilang minuto. And after how many minutes? At inuumpisahan niya na ngang hilain ang bangka at isagwan hanggang makarating sa malalim na bahagi ng dagat. Ang astig talaga ng mga mangroves dito na tila mo'y isang maliit na isla.
Adik sa'yo, awit.
At simulan na ulit natin ang ating paglalakbay dito sa karagatan na kung saan, kung mababaw ang dahilan kung bakit kita minahal, lalaliman ko ang dahilan kung bakit tayo magtatagal. Chararay! Kay payapa ng paligid. Smell the sea and feel the sky. Let your soul and spirit fly. Walang joke. At ito, hanggang ngayon, naglalakbay pa rin kami. Halos maiikot na ng aming yate ang bilog na mundo sa karagatan. Charot lang. At tingin ko, malapit-lapit na rin kami dahil wini-welcome na kami ng alon. At tiyadang! Andito na kami at nakarating sa opisina ni Kasyo. Oh, ay, tinatali muna ang aming yate. Baka maisipan na naman na iwan kami. Mahirap na.
Ang paglubog talaga ng araw ang nagpapatunay na kahit mayroong katapusan, may hatid pa rin itong kagandahan. At time check, 5:18 p.m. na. Ang takip silim ay papalapit na at inuumpisahan na ni Kasyokoy ang pag-angat ng mga lambat. Medyo mahirap lang iangat ang mga lambat ngayon dahil marami ng ladog o alikabok ng dagat na nakakapit sa mga net. Kaya kung mapapansin nyo, hirap talaga siyang iangat ang mga net. Pero tuloy lang, kalakip ng trabaho yan. Dumarating ang pagsubok sa buhay, hindi para pahirapan tayo, kundi para subukin ang tatag natin at paniniwala na lahat ng ito ay ating makakaya. Tama ba o echos lang? Aham, kayo na bahalang sumagot niyan. Basta ako, hihintay na lang na matapos si Kasyokoy sa ginagawa niya habang nakatitig sa paglubog ng araw. At hindi na mag-iisip ng kahit na ano. Pero di pa rin talaga mawaglit sa isip ko ang tanong na, bakit kaya naging maalat ang dagat? At ito na nga ang aming biyaya for today video. Life is hard, but God is good. Thank you for another blessing. At unti-unti na nga ring sinisimulan ni Kasyokoy ang pagbaba ng mga lambat para maiayos na at nang makauwi na dahil malapit nang lumubog ang araw. At yan, inumpisahan niya na rin ang pag-angat ng mga tali at ibinabalik na sa ayos ang daanan ng mga isda para in the other day na pagpunta namin, fresh fish from the seas coming.
Napakaganda talaga ng langit paglubog ng araw sa hapon. Tila mo'y ipinapaalala sa iyo na may mga kamanghamanghang pagtatapos ang mga bagay-bagay para bigyang daan ang isang bagong panimula na mangyayari bukas o sa susunod na araw o sa daraan pang mga araw. Ay, dami ko nang nasabi, hindi ka pa rin tapos. At andyan ka pa rin sa pag-aangat ng mga tali. Tired na to kakatitig sa sunset. Ay, arte ka, girl. Pero alam nyo, it's better to be maarte than be malandi. Kasi being maarte is just being mapili. While ang malandi, walang pili. Kahit sino na lang pinapatulan, kulira kami. Ay, sa wakas, natapos din at pauwi na kami. Hindi pa pala, maglalakbay pa pala muna kami sa bilog na mundo. Charot lang. Dadaong muna pala kami sa maliit na isla para maglinis ng bangka at ilagay ang mga isda sa sako. At unti-unti na ngang nagdidilim ang kalangitan. At ito nga, nakarating na rin kami pero madilim na ang paligid. Ang sunset nagpapaalam na. Time check, 6 p.m. And thank you for watching.